Hello mga Lods! Ayan, so today's video is magluluto po tayo ng ating yummy alamang. So nakita po natin dito is ginigisa ko na po yung sibuyas dahon dito. Ayan, so itong kawali pala is kayang-kaya niyang magluto ng 10 kilos na alamang. Okay? So kayang-kaya po niya magluto ng 10 kilos na alamang. And yan, pinabrown ko muna siya para hindi po agad-agad mapanis yung ano natin. Then nilalagay ko na yung alamang natin na hilaw. Yan, fresh na fresh na alamang talaga ang gamit natin dito para mas mabango siya at pure na shrimp talaga siya. Okay? So ganito po ang pagluluto ng ating yummy alamang. Ayan, so ginigisa muna, binabrown muna yung sibuyas at ginigisa yung alamang natin na fresh. Ayan, hanggang sa maluto siya. Okay? Ayan, so yan, suka yan, 1 liter nilalagay ko. At huwag haluin, talagang ilagay lang muna. So, 3 litro lahat ang nilagay ko dito na suka. Ayan, so ganyan po ang paglagay at huwag pong haluin. Okay? So, hayaan munang kumukulo at maluluto ang alamang. Ayan, so isa pa, dinagdagan pa natin ng isa. Ayan, so ang pagluto dito mga Lods is kahoy po ang gamit ko dito para mas lalong masarap ang result ng pagluluto natin. Ayan, so nakita nyo yan, kahoy po ang gamit ko talaga. Bukod sa matagal siyang lutuin, syempre makatipid na rin tayo pag gasol ang gagamitin natin, makatipid na tayo sa kahoy. Okay? Tsaka masarap pa. So, yan ang napakaganda ng paggamit ng kahoy. Okay? So, yun. Bumibili lang ako sa palengke, kaya nakapag-ano na ako. Nakita nyo sa una kong video na marami po akong binibiling kahoy. Ayan, kumukulo na po siya, hahaluin na po natin. Ayan. So, pwede na po natin siyang haluin kasi alam nyo mga Lods, pag ay!
Hindi, ma'am. Pwede mo tana, ma'am. Ano pa daw nga kidang?
Ayan din, hahaluin natin para ma-balance yung pagluluto niya. Ayan. So, ang laki ng kawali talaga. Kasi, damihan ko ng luto today kasi para may ma-display pa ako. Kasi marami pong naghahanap ng yummy alamang natin. Okay, so next natin yung itong 3 kilong brown sugar, dark brown sugar. So, ilalagay na natin ang brown sugar. Ayan.
So, sobrang ano talaga, sobrang dark talaga yung brown sugar natin dito. Hindi lang siya brown, as in dark. <laughs> Mas masarap kasi yung dark para mas masarap tingnan yung alamang natin after maluto. Hindi siya putla, no? Ayan. So, para na siyang basta sobrang sarap, ang gandang tingnan. So, pangalawa na yan. So, ilalagay pa natin yung isa kilo pa. Ang mahal pa naman na ng kilo ngayon ng asukal, mga lods. Kaya talagang alamin nyo talaga kung magkano ang gagastusin nyo pag magluluto kayo para hindi masobra-sobra yung pagbili nyo tas hindi naman magamit. Magamit naman siya pero syempre minsan kulangin kayo, so kailangan mabudget na siya. Yan, ang sarap ng apoy eh. Ang sarap ng ano talaga, luto sa apoy. Kaya yan, haluin natin siya para mabalanse at talagang maano yung asukal sa buong alamang. So, ganyan po magluluto. Kailangan haluin ng haluin, hindi po siya pababayaan. Kasi para mahalo din yung suka. Kasi ang suka ang nakapagbigay ng preservatives natin dyan. Okay? So, wala po tayong mga preservatives na nilalagay, kundi asukal at suka lang talaga. Yan. So, kumukulo na. Lagay natin yung powder na paminta. So, lalagyan natin siya para mabango. Kasi yung suka talaga, alam nyo mga lods, natanggal na din doon ang amoy niya. Ayan. Then, yung fried garlic. Ayan. Lagyan pa natin ng fried garlic para mas lalong mabango ang ating yummy alamang. Alam nyo mga lods, hindi mabaho ang ating yummy alamang. Napakabango. Napakabango talaga, as in, napakasarap. Makaubos ka ng maraming rice. Oo, napakasarap. Oh, di ba? Yan pa lang, oh. Sabaw mo yan sa kanin, ah. Sabay magkamay, <laughs> ang sarap. Ayan. So, haluin natin ng haluin hanggang sa mag-combine ang lahat. Ayan pa, kuluin ng pakuluin. Ayan na. So, kulong-kulo na talaga siya. So, hayaan lang natin siya mga lods hanggang maluto na maluto, hanggang mag-brown. Kasi yan ang pagluluto ng alamang natin, matagal. Okay? Hindi po natin lulutuin ng napakaikling oras lang. Kailangan matagal po yan. <clears throat> Kasi dyan po ang mag-long life po kasi ang alamang natin kapag matagal po siyang pinapakuluan ng pinapakuluan. Yan. So, bali yung niluto.